Oh, lumapit ka. Kung gusto mo akong halikan, bakit kita sasawayin? Alam na alam mo naman, ito'y gusto ko rin. Alam na alam mo naman, ako'y kikiligin. Hello mga boys! Kadate ga ang hanap nyo ngayong Valentine's Day? Naku, wala pa rin akong kadate eh. Sayang naman. Sayang ang mga katawang yan kung hindi nyo i-date. Magaling pa naman akong sumayaw. Nagbibigay din ako ng iPhone 7. Dual SIM nga lang. Ano? Ayaw niyo ka akong i-date. Pangit ga ako. Kapalit-palit ga ako. Sayang naman kung hindi niyo ako matitikman. Eat all you can. Mga boys, alam niyo, pag inayawan ninyo ako, para niyo na rin inayawan si Liza Soberano. Alam niyo, pag pinakawalan niyo pa ako, mga boys, para na rin kayo nagtampo sa bigas na sinandomi. Ang ganda ko kaya. Ang swerte naman na makakahalik sa aking virgin na lips. Mga boys, would you be my Valentine's date? Bye!